Ikaw makahinga. Huminga ka ng malalim. Humawak ka sa dibdib mo. Humawak ka sa dibdib mo. Humawak ka sa dibdib mo. Mm. Ito. Mm. Inhale sa ilong. Exhale sa bibig. Inhale sa ilong. Exhale sa bibig. Sige pa.
Tahan na, giliw, dito ka.
Mag-isip ka na masaya. Sige na. Inhale.
Buhay ko'y sa'yo na rin.
Okay. Ayos ka lang ba?
Anyari? Bakit daw hindi uuwi si Emma?
Nasaan na ba siya?
O eh, di ba andun sa mansyon, nagtatrabaho doon sa malaking bahay?
Hindi, kaya nga tinatanong ko kung nasan si Emma, di ba? Kasi baka mamaya umalis doon o kung mamaya kung ano nangyari, hindi natin alam, di ba?
Eh, ayun, ayun na nga, ano ba?
Kung ano ni Emma, di ba?
Danilo!
Oh, Nay.
Nagsabi ba si Emma sa'yo na hindi siya uuwi?
Oo, Nay.
Eh bakit daw?
Eh...
Ito yung gawin nating mesa.
Ah, Nay, may tanong lang po ako. Saan niyo po natutunan yung ginawa niyo po sa akin, yung tinuro niyo po sa akin kanina kapag nagpapanik attack ako?
Tumingin kasi ako sa internet tungkol sa sakit mo. Kahit pa paano may natutunan ako.
Ang galing niyo po talaga, Nay, no? Alam niyo po, sobrang daming gamot na binibigay sa akin ni Mami. Pero, ngayon ko lang nalaman na yung medicine of love and care niyo po pala yung magpapakalma lang sa akin. <laughs>
Mabuti naman kahit pa paano may natulong ako sa'yo.
Nay, malaking tulong na po yung sinamahan niyo po ako dito. Pero, paano niyo po pala nalaman na nandito po ako?
Narinig ko kayo ng mami mo kanina kaya alam ko na nandito ka.
Tan,
Emma?
may papakiusap sana ako sa'yo eh. Hindi ako makakauwi.
Ano? Bakit?
Kailangan ko samahan si Mookie.
Ano? Emma, bakit? Ano ba nangyayari?
Ay, saka ko na lang papaliwanag sa'yo, ha?
Pero Emma...
Dan, huwag mo naman ipagdamot sa akin na matulungan ko si Mookie. Kailangan niya ako ngayon. Naiintindihan niya ako, Mookie, kaya wala kang dapat ipag-alala. Ang isipin natin ngayon, yung kalusugan mo. Kaya kumain ka na. Huwag ka masyadong nagpapagod, baka mamaya hindi ka na naman makahinga.
Alam niyo po, Nay, feeling ko po kaya po ako nag hindi makahinga kanina. Nagpanic attack lang po ako. Kasi madilim po dito, tapos natatakot ako. Pero tingnan mo ako, Nay. Diba? Kahit wala akong kanula, tapos kahit wala akong oxygen, nakakahinga ako ng maayos. Alam niyo po, feeling ko po talaga may superpowers kayo. Kasi every time nakasama ko po kayo, gumagaling ako.
Sige na, kumain ka na. Ah, ito, tubig. Yan. Oh, bakit parang malungkot ka? Nandito na si Nanay Emma.
Wala lang po, Nay. Kasi di ba po nung nilalagnat ako, kayo po yung nandyan. Tapos, ngayon po, nandito din po kayo para samahan ako.
Mookie, maliit na bagay lang to. Sa totoo lang, ikaw pa nga yung nakakagawa ng pabor sa akin eh. Kasi, ang saya-saya ko kapag natutulungan kita.
Alam niyo po, Nay, hindi po maliit na bagay ito. Kasi, naalala ko po kapag nandito po ako sa room na to, lagi po akong takot na takot. Pero since nandito po kayo ngayon, kahit anong takot, wala akong nararamdaman. Kaso, hirap po palang masanay.
Bakit naman?
Kasi mamaya kapag po nagkahiwalay na naman po tayo, mamiss ko po kayo ulit ng sobra.
Sino naman nagsabi sa'yo maghihiwalay tayo?
Siyempre, kapag nahuli po tayo ni Mami, kaya Nay, ayoko pong magkahiwalay tayo ah, kahit mangyari yun.
Hindi, hindi tayo maghihiwalay. Hindi mangyayari yun.
<laughs> Huwag na po kayo mag-cry, Nay.